at Marc Gasol ng Memphis Grizzlies. Meron naman ng third team sina James Harden ng Houston, Dwyane Wade ng Miami, Paul George ng Indiana, David Lee ng Golden State Warriors at Dwight Howard ng Los Angeles Lakers. Ang mga miyembro ng team ay napili ng panel na binubuo ng one hundred nineteen journalists sa United States at Canada.
Palisan ng lakas, patalasan ng isip. Radyo Agila, Balitang Sport. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Radyo Agila, Balitang Abroad.
Narito ang balitang abroad, nako. At uh, itong school bus sumabog, uh, labing pitong patay. Patay nga ang labing pitong bata matapos sumabog yung uh, sinasakyang school bus sa Eastern Pakistan. Batay sa report, ang sirang gas uh, cylinder na school bus na maghatid ng mga estudyante sa paaralan sa naturang lugar ay ito po ay naging sanhi ng pagsabog. Habang patuloy naman ginagamit sa ospital ang iba pang nasugatan na, ins- na sa insidente at gayon paman ay patuloy pa rin inaalam, inaalam ng mga otoridad ang tunay na naging dahilan ng pagsabog ng bus.
Sa iba pa nating balitang abroad, ipinadala ng ni North Korean leader Kim Jong-un ang sulat para kay Chinese President Xi Jinping. Ang sulat inabot ni North Korean Vice Marshal Cho Yong-hae kay Xi kasabay ng pagdalaw nito sa Beijing. Sa sulat ng Chinese State News Agency, binigay ni Cho ang sulat kay Xi Sang. Pagpupulong naman ito sa Great Hall of the Peoples sa Beijing. Subalit hindi nagdetalye na ang Beijing sa nilalaman ng naturang sulat. Napagalaman na kasabay na pagdalaw ng North Korean delegation ay sina Cho na handang Pyongyang na bumalik sa six-party nuclear talks.
Okay, narito ang ating pa- balitang pambihira. Talagang pambihira.
Pambihira talaga yan. Oo.
Opo, kasi pinakamatandang uh, nakakaakyat sa Mount Everest.
Nakaakyat. Eh ako nga, sa fifth floor lang, hindi ako makaakyat. <laughs>
<laughs> Nag-aano na ba ang mga rayuma?
Mm, rayuma.
<laughs> O, di ba bongga talaga to, no?
Mm.
Balitang pambihira. Nakuha nga po na isang uh, walumpung uh, anyos na Japanese uh, mountain climber natin.
Yeah. Batang-bata, eighty years old.
Tama, eighty years old. Mahabang buhay talaga na itong ano, no?
Mm, mahaba pa. Pero boundary na to.
Malalakas. Ah?
Kasi pag naka eighty ka ngayon, boundary ka na.
O, pero siya, hindi. Ito, oh, pambihira, oo.
Oh, di pa. Umakyat pa nga eh. Oh.
Yung kanyang record dahil sa pag-akyat sa Mount Everest nga.
Oh.
Kaya kinikilala ito si Yoshihiro o Yuichiro Miura na pinakamatandang tao na na nakaakyat sa pamusong uh, pinakamataas na bundok sa mundo. Kasama dyan yung tatlong iba pang Japanese.
Pero may mga Pilipino na nakaakyat dyan eh. Di ba? Oh.
Opo, tayo yatang pinakauna na nakaakyat.
Oh, hindi, hindi naman una.
Hindi naman.
Pero nakaakyat na tayo mga Pilipino.
<laughs> Nakaakyat na rin. Pero bata-bata sila eh. Ito eh, talagang eighty years old.
Hmm, bata-bata. Hmm.
So, anya nga daw, eh talagang uh, bis, uh, failing, uh, Oh, sorry.
Ah.
Uh, best feeling ng in the world na makaakyat sa Everest. Maging ito ay hindi rin niya inakala na sa edad na walumpu, eh makakarating siya ng Everest. Kaya taong uh, twenty-three, uh, two thousand three nang una itong makaakyat at muli inulit itong two thousand eight.
Ah. Aba, inulit pa. two thousand three yung una, tapos two thousand eight, inulit niya pa.
Kaya mo yan, Sir Ray.
Aba, talaga. Hindi, fifth floor nga, hindi ko maakyat.
Samantala, bata ka pa, ilang taon ka na ngayon? <laughs> Ilang taon ka na?
Mount Everest pa.
Kaya yan.
Uh, I'm forty-one years old.
Maging positibo nga, di ba? O yan.
Uh, forty-one years old. Uh.
Samantala, nagkaroon ng apat na heart sur- surgery si Miura.
So, ba, may heart surgery pa siya?
Opo. Kaya tinutuloy pa rin itong pag-akyat sa Everest.
Ah. Sige ah.
Kaya, ano nga, maging positibo, may pag-asa.
May pag-asa pa tayo.
Kahit may sakit ka, kailangan meron kang tinu, uh, ano, minimithi.
Uh, uh, meron kang goal.
<laughs> Goal para inaas...
May inaasam-asam para maakyat mo.
Yeah.
Ang dapat mong maakyat.
Ang gusto mong akyatin.
Pero sabi nga nila, eh, pag hindi mo kaya, huwag mong pilitin. Kasi baka madisgrasya ka lang. Uh, pero alam mo yung mga Japanese na yan, kaya malalakas ang katawan yan.
Tama.
Yung kinakain lang yan, mga noodle soup
<laughs> Maanghang pero sariling gawa.
na maanghang. Mm. O sariling gawa.
Oo.
Sari, ano, healthy pa rin.
Healthy pa rin.
Uh, hindi katulad ng ibang mga noodles na nabibili natin, eh, instant, eh, may chemical.
Oo. Instant na, na may, may pampatigas na yung chemicals na yan ay galing sa gamit sa patay.
Uh, oh, delikado para sa katawan ng tao.
Oo, yung patay, 'di ba?
Oh, eh, biro mo, biro mo, biro mo buhay ka pa.
Para tumigas, ilalagay sa pagkain, tapos kainin natin. <laughs> Pinapatay na tayo.
Ginag, ginagamitan ka na ng ga, gamit para sa patay.
Okey, sige. Okey.
Yun yung tawag doon, sa nabanggit nga namin ni Miss Bella sa Ray, yung uh, killing me softly tawag yan, unti-unti tayo pinapatay.
Mm. Oo, dandahan. Oh. Anyway, yan po ang kabuuan ng ating Radyo Agila Balita alas siyete panglingong edisyon ngayong araw ng Linggo, ikadalawamput anim sa buwan ng Mayo twenty thirteen. Sa ngalan po ng ating mga samahan sa Technical at Production, kami po ang inyong mga tagapagbalita.
Miss Horizon Chaser!
Ako naman po si Rey Mercaral. Maraming salamat. Mabuhay, Pilipinas!
Sumainyo ang mga balitang kina...
Po ang programa ang Pambansang Almusal Weekend dito pa rin sa Radyo Agila. Magandang umaga nga pala sa mga nakikinig sa atin sa bahagi ng Bayambang, Pangasinan, especially sa Cayabyab family. Na-miss ko ito last week sa aking uh, mga kamag-anakan dyan. Cayabyab family, si Kuya Jong, si Ate Malu, sa kanilang mga poging-poging mga anak na sina Jamer at J M, at ang bagong-bagong labas na baby na si Jam Jam na makulit.
<laughs> Siguro, oh, mga pamilyang gwapo yata at magaganda.
Oh, alin mga kamag uh, mga, <laughs> mga kamag-anakan ko dyan sa
Sila Jet, batiin mo guest
Oo.
Bayambang, Pangasinan.
Oy, happy morning naman yung kahapon sila Jeff, no?
Mm. Mm.
Nagpictorial kami rito,
Mm.
Ah, ganun ba?
wala ka.
Oo.
At talaga naman pong uh, nakakahanga yung mga talento ng mga bagong henerasyon natin sa larangan ng pagme-makeup.
Mm. Mm. Ba, ganun ba?
Kasi opo, may magandang advocacy kasi sila. Hindi lang basta-basta mag-makeup
Mm.
Mm.
Oo.
ka lang dyan na parang uh, bisyo na, di ba?
Uh,
Hindi eh. Kasi nga daw, ang dami nang nai-stress ngayon.
marami silang sinusu... Meron pa silang makabuluhan yun.
Maraming may makabuluhan kasi para doon sa mga nai-stress, yung mga nabibigo sa pag-ibig, Kailangan magpaganda raw tayo para bumalik uli ang tiwala.
Yung kanilang... Uh, mm. Mabibigo sa pag-ibig, ha? Kaya, no, sabihin, pag nag-makeup ko, mawala na yung pagkabigo mo sa pag-ibig.
Opo, bumalik yung tiwala natin. Opo, kaya tumawag sila sa hotline.
Ah, may ganon, may ganon ano, ha?
Oo, pag nag-make up sila dito sa zero nine four two, eight three one, zero six two, dito mismo.
Ah. Sabihin, pag bro- broken-hearted ka, tawagan lang niyan, mawala na sila ng ano,
Oo, tawagan nila yan. Tawagan lang nila dito hotline natin. Mawawala na ibibigay ni Miss Bell yung...
mapapawi na yung kanilang kalungkutan.
Opo, kasi talagang totoo na patunayan niya ng inyong likod kahapon, ha?
Mm.
Ganun ba? Broken-hearted ka ba?
Oo, kasi hindi.
<laughs>
Ta, ano, yung, yung medyo pagod, stress.
Hmm. Hmm. Oh.
Dahil
Ah,
Stress siya, stress.
talaga sobrang stress.
basta stress, oh.
Yes.
Pero yung na-make up na ako, naayusan nila ako.
Ay, wala na, oo.
Ba, feeling ko ako na yung uh, pinaka...
Mm.
Press na press ang dating mo.
Yes, parang feeling ko, may halaga pala ako sa mundo.
Yes. Wow.
O, di ba?
<laughs>
Ah.
So, ganun ka din.
Ganun ba?
Guess natin mamaya.
Galing ka sa sakit eh.
Kailangan, kailangan ko yan. Kailangan ko yan, no?
Yes. Kailangan ano, um,
Kahapon kasi nagpaano lang ako, nag, uh, nag-water spa ako.
Ah, saan?
ah,
Sa
Nag-relax din
<laughs>
Ace?
ako.
Sa Ace?
okay rin yun.
Oh.
Okay rin yun.
Sa Ace?
Mm.
Okay rin yun. Yan yung si Jet, no? At uh, si Miss Ninya.
Mamaya guess siya. Sa kantahan na.
Mm.
Ay, magigess siya sa kantahan na pala. Kasi singer din ito.
Mm, twelve to two.
Kaya ang
Mm.
Mm.
dami nating mga kabataan ngayon.
Makeup artist na, singer pa.
Opo, marami tayong mga kabataan ngayon sa Rey na mga
Yes, oo.
Mm.
produktibo naman talaga na dapat pangalagaan natin, pahalagahan natin, purihin natin, suportahan.
Oo nga, oo. Oo. Dapat suportahan din.
Yes.
Kasi pag yung mga, mga dinidiscriminate natin yung mga ganyan, eh, nababawasan sila eh.
Diba? Oo. Oo, happy morning sa'yo, Jet, ha?
Mm.
Happy morning, happy morning.
And Ninya, si Ninya yung nag-makeup, si Jet naman po yung
Hmm.
Mm.
kasama natin.
It's about time pala, every Sunday ang bati natin, happy morning na.
Mm. Happy morning,
Yes, happy morning.
Happy morning sa'yo, Miss Horizon.
opo.
Happy morning sa'yo, Ate Bel.
Happy morning.
Yes, happy morning, Jonas.
Happy morning sa'yo, Jonas. Asan ka na?
Oy, si Sir
<laughs> Nawala.
<laughs>
Nelson.
Happy morning,
Happy morning, Sir Nelson. Nandito na
Ayo,
Boss Nelson Lubao.
kaya?
Happy
nakamonitor.
Sir Nelson Lubao, happy morning po.
morning sa'yo. Oh.
Yes.
Oh. Happy ka ba?
Napakamababang loob. Oy, Sir Nelson, ganda ng kuha natin ng picture.
Oh.
Mamaya pakita ko sa'yo.
<laughs>
Oh.
Talagang ang ganda-ganda.
Happy ka ba, Boss Nelson?
Happy, <laughs> happy.
<laughs>
Oo.
Sabi niya happy.
Happy? Happy?
Ay, Miss Bell, kayo daw sa
Yes.
Ah, okay.
susunod si Sir Ray.
Mm.
Mm, sige, sige,
O, di ba?
Ah,
sige.
Pero sasali uli kami ni Sir Nelson.
Uh.
yes,
<laughs>
Mm.
oo.
Sali tayo. Ay, pati yung technician natin,
Happy si Sir Nelson.
Sali natin yan, si Jonas.
syempre, sali natin.
Oh.
Happy para happy lahat.
Happy lahat, di ba?
Amo namang ngiti ni Jonas every morning hanggang dito.
Yeah.
Mm.
Eh, dapat ang ngiti hanggang dito lang, sa kanya hanggang dito.
<laughs> Ang ganda talaga ng ngiti mo,
<laughs> Tapos sarado yung mata niya.
Grabe.
Jonas.
Pati mata pa.
Sobra. Oo, tama.
Ngumingi. Saan nakikita ang tao ngumingiti pati mata? <laughs> Si Jonas Pascual lang yun.
<laughs> Ayun
Mm.
Ang technician natin.
naumpisa ni Miss Bell.
Ah.
Lahat ng tao, hanggang
Mm.
Hmm.
guard natin, nakakatuwa.
Mm.
Oo nga eh.
Mm.
Pagpasok mo pa lang, morning.
Good morning. Oh.
O, ang ngiti nila, di ba?
Hindi, pauso na natin ngayon. Happy morning na.
Happy morning.
Happy morning.
Every day, no?
Opo.
Yes, happy morning.
Kada pasok dyan sa opisina, happy morning!
Happy morning or
Yes.
Oh, di ba?
happy Sunday.
Mas maganda pa. Oh.
Opo, lagi may happy.
Oh.
Di ba? So, yun.
Mm.
Social pa nating.
Correct.
<laughs> Ma-
Anyway, may mga tips ka daw na ibig ka daw nung kanina sinasabi mo na o yung sa bahay, paano
ano yun? Ay, sa
Kailangan anim na buwan yung
ka? Oo, pa- kasi
bahay.
gamit.
Nako.
ngayon sa mga sa bahay,
Mm-mm.
Mm.
Opo.
marami mga may bahay na nandun na sa bahay.
Yes.
Sa bahay na may bahay.
Oh, nakikinig lang sila.
<laughs> Opo.
Sa ano, minsan inaantok-antok yan, walang ginagawa. Baka may bibigay sa kanilang payo.
Tsaka itong, tama, yung mga naka, mata, nakakatanda natin, may edad na, mahilig yan yung mag, ano, magtabi-tabi
Hmm.
Kutkot,
Ah.
ng mga ano, yung mga bagay na akala nila mahalaga
magkutkot, oo.
Hmm.
pa.
Ayaw nila magtapon. Tama
Mm.
Ako, ayoko magtapon.
naman yun, Sir Ray. Oo, ayaw natin magtapon kasi <laughs>
Parang bodega na yung bahay.
<laughs> Correct.
opo.
Eh, luma na eh. Pwede na itapon yan eh.
Correct. <laughs>
Opo.
Oo.
Ayaw.
Pero yung pala hindi natin nalalaman na akala natin eh nakatipid
Mm. Hmm.
Mm.
tayo dahil pinapahalaga natin yung mga bagay na nakikita natin, ilalagay natin ngayon sa loob ng bahay natin.
Mm. Tinetreasure natin. Oo.
Mm.
Minsan nasa labas na nga, kukunin mo pa.
Mm.
'Di ba ang tanong, lagi daw natin itanong sa atin, Sir Ray, na kapag may ipinasok tayo sa ating tahanan, yung ba'y gagamitin natin
Hmm. Mm.
Yun.
talaga sa pang-araw-araw ha,
'Yan.
Oo.
Oo.
hindi yung oo.
Hindi minsan lang. Gusto mo lang makita.
Yon.
Oo.
Pero meron palang hangganan.
Oo.
Kapag inabot ng anim na buwan, ibig sabihin, basura na siya.
'Yan. Tapon na, basura.
Kasi yung iba kasi, ginagawang therapy yun eh.
Correct.
Diba, for example, ah, lumang cabinet,
'Yan.
Mm.
kahit na may amag-amag na yung cabinet, may gumagapang na, may ahas na nga gumagapang eh.
<laughs> Totoo. <laughs>
Tinatabi pa, di ba?
O, ganun tayong Pinoy
May mga ganun eh.
Totoo.
eh.
O, ganun yung mga Pilipino eh.
Ganun tayong Pilipino talaga.
Yes.
Pag nakita kasi niya, iba yung feeling niya, parang pakiramdam
Mapagpahalaga tayo. Oo.
Yo correct, ako gano'n.
niya. O kaya may memory sa, may memory sa doon, may sentimental value yun.
Yes, sentimental value.
Eh, ang problema nga sa ating Pilipino, hanggang gamit dala-dala natin.
Ibang ganun eh.
Eh, wala namang na- karamdaman yung wala nararamdaman.
Yun nga. Correct.
Dapat yung sa tao lang, sa, sa mga may buhay, di ba?
Oo, oo, mm, mm.
Pero yung walang buhay, kasi po pala, pag sa loob ng anim na buwan, kapag ah, hindi yan nagagalaw sa isang lugar,
Mm.
Mm.
ay ituring na nating basura. Kasi
Mm.
Hmm.
isa pa, kasi may epekto.
Anim na buwan lang, ha? Oo.
Tingnan natin yung magandang epekto at hindi maganda.
Oo.
Kasi yung hindi magandang epekto dyan, kapag yung, siyempre, halimbawa, um, baso na lang, eto na lang nga, baso, no? Ilagay mo yan sa isang ah, lugar na hindi mo naman talaga ginagamit, tapos may ginagamit ka sa pang-araw-araw, eh di ba, hindi naman pwede laging malinis yan.
Mm. Oo. So, sigura-, sigurado maalikabok yan, oo, oo.
Yung maintenance niyan, lilinisin mo pa rin, alikabok. Ang, pag ikaw gumalaw, bawat galaw natin, di ba may oras na kasama?
Mm. Naaksaya na kagad yung oras mo.
Yun, naaksaya ng oras mo.
Ah.
Instead na ilalaan mo pa sa isang bagay na mas mahalaga.
Ah, you wasting time.
Ye- yes, at hindi lang din yon, yung pera, yung ano, yung, yung panglinis na ginagamit mo sa bagay na yon, gastos.
Mm. Gastos din. Ah.
Kaya akala natin nakatipid, eh kung ilang taon na yan, kwentahin mo yung maliliit na bagay na yan, akala mo, <laughs> oo,
Ah, mm. Tanggalin ko ng <laughs> puro luma, puro luma pa naman ang gamit ko. Tang-, walang matitira sa bahay ko.
Sabi ko nga, sabi walang matitira, eh.
oo. Tsaka subukan mo yan, pag yung inilagay mo lang sa loob ng tahanan, yung talagang ginagamit mo lang, napakamaliwalas.
Hmm. Oo.
Na, nabawasan yung parang ang dami-dami mong ano.
Ah, okay. Oo.
Kasi pag nandyan ang dami bolol, ang dami mong iniisip.
Iba kasi yung as, ang sikip eh, no?
Ang sikip, oo.
Parang papasok ka sa loob ng kwarto mo, hindi ka makadaan dahil andito si aparador,
Mm. Oo.
<laughs>
Oo.
andito yung napakalaking mirror mo na century na.
Tama.
Pag tumingin ka to, kala mo, ganun pa rin naman itsura mo.
<laughs>
Ay ga
Mga
Oo, yun ang hindi,
ganyan kami, ganyan
tipong ganun ba?
opo, hindi natin naman. At
ako.
Oo.
saka madaling maglinis kapag ah, iilan lamang yung gamit natin.
Oo.
Yung ginagamit lang talaga everyday.
Mm. Correct.
At hindi naman sayang yon kapag ibinigay mo sa, anda, di ba, tulad nga kanina, ang dami naghihirap, hindi pamigay po natin.
Mm.
Bukod sa na-less na yung time mo sa pag-agaw ng oras sa'yo, sa gamit na yung paglilinis, nakatipid ka na, nakatulong ka pa kapag ibinigay mo doon sa mga kapitbahay mo na walang-wala, walang gamit.
Oo. Paglilinis. Oo. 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 Doon sa walang gamit. Oo. O Jonas, benta mo na yung rocking chair mo na luma, ha?
<laughs> O kaya naman ibenta.
Pakalat-kalat sa bahay mo.
O kaya ibenta, di ba, doon sa mga, oo, garage sale.
<laughs> I-garage sale mo, no? Pwede, pwede. Oo.
Di ba sa ibang bansa uso yon?
Oo.
Ang gaganda pa ng mga ba, ng
Ukay-ukay.
Oo.
mga binebenta nilang gamit. Eh kaso hindi na nga nila kailangan.
Eh kasi may mga bahay kasing malalaki na
Mm.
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 kailangan talaga ng marami kahit na antik yan.
Mm.
Eh pero kailangan kasi punan yung bahay nila. Eh
Hmm.
Mm.
kung maliit lang yung bahay, maluwag. Ito lang, isang linya lang na to.
Eto na lang ah, tips pa, Sir Ray.
O, di ba? Hmm.
Eto na lang, may nagbenta sa akin noon ng kaldero.
Hmm.
Di, sabi ko, um, ang, ang ma- eh mahal, mahal yung kaldero kasi, um, saka ko na lang i, ano yung, yung kahalagahan ng kaldero na yun.
Hindi butas yan, ha? Hmm. Oo.
Basta mahal siya.
So, mahal.
Eh, eh, may kaldero akong luma.
Oo.
Eh, ang ganda kasi ng benepisyo ng mahal na yon.
Oo.
Di napag-isip ako ngayon. Oo nga, no, kailangan bilhin ko.
Oo.
Bi- para gamitin. Dahil ang ganda ng, ano, ng, nung, nung, nung sinasabi niya na uh, about sa health pa rin.
Hmm. Hmm.
Binili ko ngayon. Anong gagawin ko?
Nakumbinsi ka?
Anong gagawin ko ngayon sa luma?
Hmm.
Eh, di ba naka-display lang? Ah, baliktad kasi ang iba. Pag bumili ng mamahaling gamit at um, um, mamahalin at maganda, dinidisplay.
Oo, kasi value, may, parang may value eh.
Di ba? Ang ginagamit pa rin nila yung luma.
Oo.
Ako hindi. Talaga itinapon ko yung luma or binigay ko yung luma yung iba. Ginamit ko yung bago. Kasi kaya ko nga binili, hindi, tinapon ko sa kapitbahay namin na may bar.
May luma ka pa ba sa, may luma ka pa ba sa bahay? Hindi nga, may luma ka pa ba sa bahay niyo?
Wala na, tinapon ko sa kapitbahay namin na may bar.
<laughs> Manghihingi kami.
Sa may bubong.
<laughs> Oo.
Tinapon ko sa kapitbahay namin na may bar nga kasi ang ingay.
Mm.
Di ba bawal yon?
Oo. Oo.
<laughs> Ang sama.
Hinagis mo talaga?
Hinagis ko kasi kasi maingay.
O, anong ginawa? Anong nangyari? Oo.
Bawal yun eh.
Oo.
Ay, na, na, napaperwisyo ka bakit may bar sa tabi mo.
Oo.
<laughs> Di ba? Bakit binigyan ng permit sila?
Oo, may, may permiso.
Eh, tinap, at least may halaga yung kaldero ko.
Dahil pinanghagis mo.
Oo. <laughs> Nag, may halaga.
Hindi, may nag-react naman, nag-react naman yung ano.
Nag-react. O, di ba na, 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 nalaman nila na, mm, mm, yun.
O nagpasalamat dahil nagbigay ka ng kaldero.
Sa bagay, sira-sira naman yun.
Ah, sira-sira na.
Okay lang. Ibig sabihin, di ba Sir Ray, uh, practical.
Oo. Mm. Mm.
Yun ang tamang practical. Hindi mo binili para i-display. Tapos gagamitin mo lang pag may bisita.
Mm.
Eh, di ba nagmahal natin ang ating pamilya?
Mm.
So, dapat, ang ibini, uh, inilalatag natin sa ating pamilya, yung bagay na alam mong gusto mo.
Mm.
Diba? Ngayon, yung mga hindi na magaganda, ipamimigay mo na lang din yun o ibenta natin. Kasi talaga pong naliles, oo, ipamigay or ibenta natin para pakinabangan.
Mm. Pamigay o ibenta? Para pakinabangan mo kahit papaano.
Huwag naman ibasura din.
Oo.
Kasi dadami ang basura sa ano natin.
Correct.
Di ba?
Nadami basurero.
Oo, dadami din basurero.
Kasi sasabihin, naku, ang dami nang tatapon dito.
Mm, o kaya i-recycle.
Oo.
Di ba?
Mm, pwede rin.
Meron na ngayong uso. Maghanap tayo ng ano, ng
Halimbawa, kung alimu, aluminum yan, bakal yan, ay tinapon mo.
mm. O kaya magkaroon tayo ng bodega na doon itambak itong mga hindi na ginagamit sa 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 loob ng bahay na madalas nating galawin, ay galawan, 'di ba?
Pwede rin. Oo. Mm. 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 Mm.
Pati damit, Sir Ray. Eh baka naman meron ka ng oo.
Mm. Sa mga cabinet natin nakasabit, ang sikip-sikip na. Asan ba yung damit ko rito?
Oo. Hindi ka Oo, basta bagay.
Diba? Hindi, halos hindi mo na makita, oh.
Opo, kasi at saka nadadagdagan ng oras mo pati na paghahanap.
Mm. Sa paghahanap. Imbis na, halimbawa, aalis ka ng alas otso, mga thirty minutes ka maghahanap, mga eight thirty ka na makakalis.
Mm. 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 At eh, mamaya luma na pala yun, ay hindi mo alam na napaglumaan ka na.
Oh. Ayun, tama. Oh, tama.
<laughs> 'Di ba?
Magandang idea. Magandang idea yan.
Opo.
Tama.
At marami namang mumurahin na ngayon na pupuwedeng ihalili dun, 'di ba?
Mm-hmm. Okay. Ano pa? Ano pa? Ano bang...
Marami, um Kasambahay mo, ay hindi naman.
Yung kasambahay mo na. <laughs> Gusto mo nang alisin mo na.
'Pag sabi ko nga 'pag may buhay pahalagahan.
Ah, pahalagahan.
Yung walang buhay, yung walang damdamin.
Eh kung, eh kung yung buhay na, alam mo, may buhay nga siya, pero wala naman siyang halaga. <laughs>
<laughs> Turuan.
Ah, turuan.
Oo, bigyan ng psychiatrist doctor.
Oh. Okay. Sige, pwede.
O, ah, basahan mo ng Biblia araw-araw.
Pagtiyagaan pa, ah. Pagtiyagaan pa.
<laughs> Pagtiyagaan kasi mahalaga sila.
Ah. Okay.
Dahil ah, pag binasura mong mga yan, sakit na naman ang ulo ng ating gobyerno.
Eh kung paulit-ulit na ginagawa?
Eh kung paulit-ulit ang ginagawa, eh di, ah, <laughs> hindi naman.
Ah. Basura na. <laughs> Ibenta na.
Pahalagahan pa rin, eh wag naman ibenta.
Mm.
Bigyan ng halaga nga, ultimo yung mga, yung kanina nga yung mga pulubi natin, di ba?
Mm. Mm.
Bigyan ng halaga, pag-isipan ko paano. Kasi pag dumami yung mga walang halaga na buhay na yan, eh tayo rin di ba maapektuhan?
Sabagay, oh.
Mm.
Andyan, andyan lang naman yan sila eh.
Tama.
Hindi naman yan mawawala eh.
Tama.
Di ba?
So, pahalagahan ang mga may buhay.
Mm.
Yung mga walang buhay, wag na. Kasi para po nakakagalaw pa tayo, marami pa tayo nasisave na oras at pera.
Mm. Mm.
Di ba?
Napaka homebody mo, Miss Horizon, ano?
<laughs> Kasi,
Talagang alam mo yung mga lahat ng bagay sa loob ng bahay. Ikaw ba, eh, ano, homebody ka ba? O talagang umalis ka ng bahay lagi?
ah, opo, nasubukan ko rin naman maging ah, ah, nasa ah, fifteen years
Gano'ng katagal ka, ito, itong tanong ko, hindi, gano'ng katagal ka nag-i-spend ng oras sa loob ng bahay mo? Bukod sa pagtulog, ah.
bukod sa pagtulog.
Uh, mapag Sab- Sabado, for example.
Um, kaya nga, lalo na tayo, di ba, mga abala tayo.
Di, mm, mm, uh,
Nung, na, nung wala pa akong trabaho, talagang ah, nahihiya ang alikabok, di ba?
mm, mm.
<laughs> Ayaw ng ano, kasi syempre, nandun ka na sa bahay, anong gagawin mo?
Parang takot yung alikabok sa'yo. Uh,
Oo, tagot ang alikabok mo. At wala akong maraming ano, yung mga dinidisplay lang para makita lang ng bisita.
uh, uh, uh,
Kung dahil ba yung kutsara mo mabigat, kaya nagrereklamo mga anak ko, ang bigat naman ng ano, ng kutsara natin, mami.
for the sake of ano. Yun na lang ginamit mo instead na display.
Eh, alam naman dinidisplay ko, pambisita lang yan, di ba?
Uh,
Lahat, kaya ko binili para sa atin.
uh,
Ngayon, hindi ko kailangan, ibibigay. Ganun po, kaya nasubukan ko yan. Mas mabilis, mas masarap ang pakiramdam kapag ah, yung araw-araw na ginagamit natin sa bahay, eh, yun talagang gamitin.
uh. Oh, parang yung microwave naka-display lang, hindi naman ginagamit.
Opo, may time pa, oh. Beauty ka na kasi may panahon ka.
Mm.
Konti lang lilinisan mo.
Mm.
Ah, may panahon ka para ayusin yung sarili mo at ah, ang mga anak mo, turuan mo at ah, mag-shopping.
Mm.
Ang dami yung oras, 'di ba?
Mm.
At nagiging produktibo ka kahit housewife ka.
Mm.
Yun. So, dapat po ganun ang mga may bahay natin ngayon.
Pero ngayon, less na kasi ikaw eh, sobrang busy ka na.
O, ngayon, sa sobrang busy ka nga, lalo nilang gawin yon, 'di ba? So, Ray, magtapon ka na nang hindi mo, ah, pag inabot na ng anim na buwan na hindi natin ginagamit, itapon mo na kasi wala na tayong panahon.
Ah. Mm. Mm. No, halimbawa yung iPad ko, ay ano na buwan na.
<laughs> Collection pwede.
Ah, tapon mo na sa akin.
Ita- <laughs> Itapon mo na.
Tapon mo na sa akin.
Baka may iPad ka dyan na anim na buwan. <laughs>
<laughs> Itapon mo na. Hindi, huwag ka namang hinayang.
Oh.
Itapon mo na. Ang dami mo sponsor eh. <laughs> Di ba?
<laughs>
Araw-araw, iba-iba sponsor, di ba, Jonas? Oh.
Sa akin na lang itapon. Wala akong
Correct.
Basta pag may anim na buwan, mag-abang tayo sa bahay ni Ka,
iPad.
<laughs> Hindi naman, ma- hindi mapagmala.
ni Miss Horizon, ano? Abangan natin yung bahay nito. Sa mga bahay mo?
Mahirap lang kami.
Oh.
Ordinaryo lang po tayo.
Andiyan sa condo.
Mahirap na sila pero ang bahay nila, alam mo saan?
<laughs> Condo.
Sa Millionaire Suite.
Hindi, hindi, pangalan lang yun. Uy, pasaway yun, ha?
Ah, ganun ba?
<laughs> Siya yung pinakamataas na building dito sa ano,
Ah,
Sa Visayas doon sila.
ay talagang on air na natin. Huwag natin tularan.
Congressional.
Yan o.
Bakit nakakalusot ang mga ganitong klaseng establishmento talaga naman, Sir Ray.
Ah, ah.
Taas.
So ngayon di nila alam, sila tuloy lagi may problema, lagi silang nag, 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 nag under the ano.
Bakit?
<laughs> Inano pa, binuking eh, no?
Ah, kasi marami silang paglabag.
Kasi ang daming mga paglabag.
Ah, sa fire safety, yan, building permit.
Yes, lahat. Tama, sobra-sobra ang sukat nila. <laughs> 'Di ba?
Ayun, parking, may parking ba?
Yung mga, wala, pa- may parking nga, pero hindi, ang parking nga, kaya, kaya nga kawawa ang
Ano ba yung Millionaire Suite, tas walang parking?
Con condo nga
Hmm.
sasakyan namin, nasa
eh.
Hmm.
gilid lang eh. Ang parking kasi nila sa Ray, yung kotse lang magkasya.
Mm-mm.
Ah, ganun.
<laughs> Oo, yung mga, hindi na pwede.
Hindi na pwede lumabas ng sasakyan. Pag pumarada ka, ganun na lang.
Huwag ka nang ano, huwag mo ka na, mag- kami hindi na magtangka kasi di ba pick up yon.
Oo.
Naku po, sin, trinay ko noon, sinumpa ko na.
Ah, ganun ba?
<laughs> Hindi na ako makalabas, di ko na alam. Lahat ng pawis lumabas na sa akin.
<laughs> Ah.
<laughs> Lahat ng lamig lumabas na sa akin. Kaya dapat talaga po, mga negosyante natin, yung mga nasa ahensya ng gobyerno, Sir Ray, talagang tingnan nila kung karapat dapat ba yung mga ito, eh, ipagpatuloy yung mga, yung mga nais nila.
Hmm. Tama.
Hindi yung basta kumita lang tayo ng kumita.
Hmm.
Tapos ang kapalit, eh, perwisyo pala.
Dapat isipin din kapakanan nung binibentahan.
Kaya pag ikaw yumaman ha, at magkaroon ng negosyo ha, <laughs> kailangan maging masunurin tayo.
Hmm. Hmm. Pakiramdam ko, yayaman ako kasi kasama na kita eh.
<laughs> Oh, dadami yung sponsor ni
Ma
Yes.
Sir Ray. Kaya araw-araw, iba-iba ng laptop mo.
mahahawa ko kay Miss Horizon eh. Pwede, pwede.
<laughs> Oh, di ba?
Mm. Mm.
Kaya, yun po. So,
Ano pa? Ano pang mga tips na pwede nating pakinabangan ng ating mga kababayan?
ano pa nga ba?
Uh, bukod, yung bukod sa tap na ang anim na buwang gamit sa loob ng bahay.
Na, oh, hala, umpisa na po natin dyan, mga may bahay, mga masugid natin taga-subaybay.
Oh. Mm.
Kasi po, talagang magiging, uh, uh, ma- ma- maiiba ang ating buhay kapag lagi po tayo nakikinig dito, no? Bibigyan namin kayo ng tamang, opo, kasi yan ang
Mm. Magiging happy kayo. Kasi wala na kayong matitisod na mga gamit sa bahay nyo.
tama, makatotohanan lahat tayo, Sir Ray.
Oo.
At totoo naman talaga, pag uh, yan po ikinapit natin, yung itong narinig ninyo ngayon na tips natin sa bahay po, talagang one hundred percent masisiyahan po tayo at gagaan yung pakiramdam natin, luluwag pa.
Mm.
Malay mo pag lumuwag, inalis mo yung bahay mo, ay bahay mo, <laughs> inalis yung mga gamit na hindi na, hindi yung bahay, mga gamit na hindi na kailangan, lumuwag siya ngayon.
Oh, pwede. Huwag mo alisin yung bahay mo. Uh,
Eh di, pwede pagkakakitaan pa nila yon. Malay, magparenta sila, di ba?
oh, pwede rin. Oh, pwede. Oo.
O, so nakasave ka na, kumita ka pa. Di ba?
Mm.
Masaya ka pa. Di ba?
Tama, tama.
May,
Okay, bukod dyan sa Tips na yan sa bahay. Eh. Ito naman yung mga panahon ngayon ng ano, yung mga apply.
Ah, nako.
Mga nag-a-apply ng mga bagong graduate.
Opo.
Yes.
Yung matagal nang walang trabaho.
Opo.
Yung ngayon lang napag-isipan na, eh, magtatrabaho pala ako.
<laughs> Kasi nasa, lalo na mga private school.
Ay, fifty years old na pala ako, kailangan ko pala magtrabaho.
Paano ba yung mga ma- tama, yung kasi mga mga anak mayaman, kaya magpaaral, aral, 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 aral.
Ngayon lang na-realize. Oo. Hmm. Correct. Saka may pera, kahit di magtrabaho.
Ba, may pera. Opo, valedictorian pa, mga salutatorian pa.
Oo, oh, yan, oh. Di kotse pa yan.
Di kotse pa, pero hello, wala palang trabaho.
Oo.
Oo.
Yun, oh. So, hindi nila alam, no?
Kaya, eh di lalo na yung mahirap.
Hmm.
'Di ba?
Pero mo, mahirap ka na nga, wala ka pang trabaho.
Tama.
Oo.
Bakit kaya?
Pero mas marami ang mga mahihirap na walang trabaho.
Mm.
Ang sarap, mas masarap daw tumambay.
Oo. O pero Sir Ray, kasi nga <laughs> pagtambay, wa, sabi nga ng ano, may mga pilosopo, pero wag natin gayahin to mga kabataan ha. Sabi, di bali ng tamad, hindi naman pagod.
Pero, ang pinakamahirap daw na trabaho, pagiging tambay.
<laughs> Mali yun. Opo, ano yun? Opo.
Kasi, di ba, ang hirap, ang hirap no, pero mo, ganun ka lang maghapon.
Naka-stress yun. <laughs> Nakatunganga.
<laughs> Nakatayo ka lang, paikot-ikot ka lang sa loob ng bahay, ang hirap nun.
<laughs> Tama na. Yan. Yan ang ginagawa ko, di pansinin ng mga galaw ng tao.
Wala ba sweldo yung tambay?
Tambay, Facebook ng Facebook.
O yan lang.
Walang ginawa, punain yung mga...
Yung mga nasa network.
Ang gagaling, ang sasarap basahin ng mga message sa Facebook.
Yung,
Yung pala kumakalamang sikmura.
ayun.
Di ba?
Ito ngayon, paano ang dapat gawin ng isang walang trabaho?
<laughs>
Ano ba mga tips na pwedeng, ano ba, mata, kasi minsan, bigo, ako, bigo na ako, tatlong beses na ako nag-apply, pero hindi ako ma matanggap ng, ano ba mga tips na pwedeng ibigay mo sa akin, Miss Horizon, para at least matutunan ko ang pag-a-apply, tamang pag-a-apply ng trabaho?
Yun. Tsaka paano sila tanggapin sa ina-applyan nila? Talaga lang ah.
O, sige nga.
Ako talaga magbibigay ng tips tayong dalawa.
Oo.
<laughs> Yan. So, uh, kaya bilang bagong mga graduates po natin dyan.
Hmm. Kasi trabaho, pumapasok, ang trabaho na malapit sa akin dati, hindi naman ako malapit sa kanila eh.
Ay, kasi ikaw katulad mo mga talentado, ay talent.
<laughs> Talentado. Talentado talaga.
<laughs> Oo. Kasi yung mga may talent talaga po, uh, talagang pagpapalay, uh, pinagpapala po kayo.
Ah. Hmm. Pero lahat ng tao talentado ah. Kasi hindi lang nila dinidevelop.
Mm-mm. Hindi lang dinidevelop.
Ang sarili. Tamad nga eh.
Kasi kaya tamaran pa rin eh, di ba?
Tamad nga eh.
Lahat naman tayo may...
Magaling pala kumanta, ayaw lang kumanta.
<laughs>
Magaling pala sumayaw, pero ayaw lang sumayaw.
Nahihiya. Hmm.
Opo.
Magaling palang mag-drawing, pero ayaw mag-drawing.
Opo.
Magaling pala mag-broadcast, tulad ni Miss Horizon.
Ayaw
Ay, hindi po ako ano ah.
Tapos eh, hindi na mag-broadcast, di ba?
<laughs> Opo.
Hmm.
Mga ganun eh.
Opo.
Kumbaga katamaran pa rin ang umiiral sa atin.
Opo.
Dapat matuto tayong i-develop yung ating sarili.
Opo. Sir Ray, aamin na ako kasi para, para maging huwara naman tayo.
Uh, mm, mm,
May iba dyan na baka nanliliit sa sarili nila, lalo na mga bagong graduate dyan, di ba?
mm, uh,
Yung mga katulad po ng inyong lingkod, hindi po undergrad po ako. Lahat po yata ng school Puro hanggang simula lang ako uh, after high school.
uh, Oo. At least marami kang pinuntahang eskwelahan.
Kaso ang kagandahan kasi, Sir Ray, yun nga, wag lang maging tamad.
Hmm. Oo.
Maging, maging pala research tayo, palabasa tayo, and laki pa ng gawa.
Oo. Sabi ko nga sa'yo, importante, importante ang pag-aaral, pero mas importante yung diskarte.
May gawa. Importante, diskarte at kilos, sipag, di ba?
Sipag. Oo.
And
Kasi kahit nag-aral, kahit kung pinakamatalino sa buong mundo, pero nakaupo ka lang, wala kang ginagawa, wala rin.
kasi halimbawa,
Oo.
opo, may iba kasi katulad ko, gusto ko magtapos mag-aral.
Oo.
Ang problema eh, ang dami kong pinapakain.
Mm.
Mga breadwinner po natin dyan, di ba?
Mm. Mm.
Eh, syempre po, tumutulong tayo, ano?
Mm.
Pero syempre, pag uh, hirap ka sa pag-aaral, anong gagawin mo?
Mm.
Di ba mag-aral ka ng personal uh, pag-aaral?
Correct.
Di ba?
O sarili mo, oo.
Mahirap ba yon? Eh, yung mga teacher natin dyan, mga guro natin dyan, saan ba sila nagsisimula?
Oo.
Ano ba yung tinuturo sa'yo? Di ba nag-aral din sila?
Yun din yun eh.
Yun din yun.
Tsaka yung ano mo, yung, yung pa-
Diploma lang ang kulang.